I thought I've seen strange things in my political career. And this happens to be the strangest. Talagang, kung kahapon ako po ay heartbroken, then po ako'y dumbfounded. Talagang hindi ko magets, hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga magrasp yung pangyayaring yun.
Pero nag-usap
At least alam niya na dinipensahan ko siya bilang isang chairman ng committee. At dahil dyan, nagkaroon po ng sakripisyo, ako po yung sakripisyo dyan. So, medyo masakit. <laughs> Masakit.
Do you feel
Okay lang. It's okay because, alam mo, bilang politician, ganun talaga ang buhay. Ang akin ko lang is, it's very surreal. Surreal talaga. Parang hindi ko maintindihan. Parang nasa twilight zone.
Nagkausap po kayo kanina, sir?
Nakausap ko siya, sinabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng pagkakataon. Hindi ko pa talaga mabigyan ng komento, ma-process. Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, "Give me time, hinakap mo pa yung asawa ko." Di ba? Parang, wow, ba't niyo pa hinakap ang asawa ko?
Do you think he betrayed you, sir?
And let the people decide.